Hello mga kapalos, ayan, share ko sa inyo kung paano lutuin itong sinuwam na mais. Ayan, magisa tayo ng 3 cloves of garlic, 1 onion, ayan. Pero pareho silang chinop sa chopper. Ayan, so, isunod natin dito pag nag-aroma na, lumabas na yung katas ng amoy. Ay, isunod natin yung nag-iisang kamatis. Ayan, gisahin. So, ito ay lutuin natin para kumatas. Ayan. Pwede rin itong takpan, pwede rin hindi. So, ako ginagawa ko pag nagigisa, tinatakpan ko para wag tumakas yung amoy. Ayan, matrap sila sa loob, ano? O yan, isang minuto lang naman yan. Pabalikan na agad natin, haluin. At idadagdag tong giniling. So, bakit siya nasa strainer? Siyempre, hinugasan ko muna siya, no? Para mawala yung mga excess na katas. Nilagyan ko siya ng 1 pork cube. Ayan, baka naman. At ito, lagyan natin to ng 2 tablespoon patis. Okay. At pamintang durog. Pwede rin pino, okay lang. At itong MSG, 2 pinch. Ayan. So, yan. Wala na akong lagay na iba pang pampaalat. Ito nga pala ay apat na mais na puti. So, hiniwa ko siya sa, tinanggal ko siya, hiniwa ko siya sa kanyang cubes. At ito ay kung bakit ganyan durog na durog siya. Piniga-piga ko to, no? Para mas mabilis lumambot. So, piniga ko siya, pero hindi ko siya tinanggalan ng katas. Basta piniga ko lang siya. So, ito, dagdagan natin ng 4 cups of water. Ayan, depende sa inyo. Kung gusto niyo mas malapot, 3 cups lang. Ayan, 4 cups yung lagay ko. Para maraming sabaw. So, ito pakuluan lang, no? Dinagdagan ko rin ito ng 1 teaspoon na oyster sauce. Pakuluan hanggang sa lumambot. Then pag malambot na, syempre titikman natin to, no? Lagyan na yung dahon ng sili. Yan yung pinaka-final. Konting halo-halo lang. Tapos i-off na natin kalan. Ready to serve na yan. Thanks for watching. Please subscribe to my channel for more updates. Love you all. Bye-bye.